Ang Katulong. Noong unang panahon, sa isang baryo ay may katulong na si Mary na nagtatrabaho sa mayamang pamilya. Kahit siya'y mahirap, maganda, masipag at mahusay manahi.
Mary, nasaan na si Mary?
Nandito po ako, Ginoot Ginang.
Bakit hindi mo sinasagot ang tawag ko?
Naglilinis ako. Isang tawag lang, sumagot agad ako.
Umiyak ka pa? Nilinis mo kwarto ko bago kusina.
Nalinis na po ang kwarto ninyo. Hindi ko pinabayaan.
Babuyan? Halika. Ipakita ko. Wala lusot. O ayan, tingnan mo, may pagkakaiba ba sa kulungan ng baboy?
Uh, bakit? Ganito? Nilinis ko ito kaninang umaga. Sino ang gumawa nito sa kwarto mo?
Ako. Bakit? Tapos umaga. Trabaho mo, maglinis.
Opo. Lilinisin.
Nakita mo ba ang bagong dilaw kong bestida? Bakit hindi ko makita? Kahit nilikot ko na ang aparador.
Hindi ba't sinabi ninyo kagabi na ako ang maglaba nun? Hindi pa tuyo, kaya hindi ko pa naibalik. Hmm.
Patuyuin mo agad. Kailangan ko yan mamaya para sa pakikilala sa mag-amang Count Leo. Pag di mo nagawa, huwag akong sisihin.
Opo, gagawin ko po agad. <sighs> Lagi na lang nagpapahirap sa akin. Sobrang lupit. Anong magagawa ko? Katulong lang.
Karangalan para sa aming pamilya ang pagbisita ni Count Leo at ng kanyang anak.
Huwag kayong mahiya, ayos lang yan. Dati naman tayong magka-eskwela, kaya parang pamilya na rin kayo sa akin.
Hindi ko malilimutan ang kabutihan niyo noon. Maraming salamat.
Narinig ko na may maganda kayong anak na nasa tamang edad na para mag-asawa. At sakto ang anak kong lalaki ay binata pa. Baka tayo ay maging magkamag-anak.
Ay kung ganon ay mas mainam. Tatawagin ko ang anak kong babae para ipakilala sa inyo. Maganda rin ang anak ko.
Ayos yan.
Nay, ganyan na naman kayo. Sabi ko, ako ang magpapasya sa buhay pag-ibig ko.
Si Ginoong Robert ay may-ari ng lupa sa lugar na ito, at hindi pa huhuli ang yaman nila sa atin. Mabuti kung magpakasal ka sa anak niya, hindi ba?
Alam ko kasal to. Di pumunta. Inis.
Eh di makipagkita ka muna. Hindi naman kita pinipilit magpakasal agad. Baka naman siya na talaga ang gusto mo.
Isang magalang na pagbati, Count Leo, at sa iyo rin, Ginoong Peter.
Ito na si Helen, ang anak kong babae na labis kong ipinagmamalaki.
Talaga namang maganda rin.
Ay naku! Gwapo, Peter. Mapangasawa niya ako. Suwerte ko.
Wala namang espesyal. Hindi ko gusto ang babaeng yan.
Peter, sa tingin ko bagay din naman kayo ng batang iyan, di ba?
Tunay ngang bagay.
Patawad po. Lalabas ako. Mainit.
Sandali lang, Peter. Pasensya na po, ang bastos ko yata.
Walang anuman. Baka hindi maganda ang pakiramdam niya. Hayaan na lang ang mga bata. Sundan mo siya, tingnan kung ayos siya. Mas maganda kung kayo na lang mag-usap.
Tama si Helen. Tama ang sinabi ng ama mo. Kailangan ng kabataan ng espasyo.
Sige po, lalabas na po ako.
Ang ganda ng buwan ngayong gabi. Ang hangin sa labas ay presko, hindi tulad ng nakakabigat na pakiramdam sa loob. Wala namang kakaiba sa Helen na yon. Mukhang mataray pa nga, parang laging may mga itinatagong sama ng loob.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Aba, ang masayahing dalagang iyon ay masipag.
La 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 la.
Hating gabi na, naglalaba pa. At masaya pang umaawit.
Uh,
Kayo po ay.
Ako si Peter, anak ni Count Leo. Ikaw naman?
Magalang na pagbati, Ginoo. Ako si Mary. Kayo pala ang magiging asawa ng amo ko.
Amo mo? Si Helen. At sinong nagsabi sa'yong magiging asawa ko siya?
uh,
Hindi po ba? Si Miss Helen nagsabi sa akin. Sabi niya ngayong gabi magkikita ang dalawang pamilya para sa kasal.
Nakakatawa. Hindi pa ako pumapayag. Ikinalat na ang balita. Walang kasalang mangyayari.
Kung ganon, sorry po. Di dapat nasabi. Balik trabaho. Pag nakita ng amo, magagalit. Patawad po, ako'y naging pabaya. Nakaabala po ako sa inyo.
Wala yon. Ayos ka ba? Madulas, ingat.
Ayos po ako. Salamat. Mabuti at mainit.
Patawad, napakaganda ninyo. Magarang bestida. Hindi kayo pahuhuli sa babaeng mataas katayuan.
Saan na? Kaya siya nagpunta?
Naku, niloloko ako. Paano ikukumpara sa mayayaman? Katulong lang, saan magarang bestida?
Totoo ang sinasabi ko. At ang kasuotan mo ngayon ay kakaiba rin. Simple sa unang tingin, pero kapag tiningnang mabuti, detalyado at napakaganda.
Ano? Kaya pala nandito si Peter buong oras para kausapin si Mary at pinuri pa niya ang pangit na damit na suot nito. Nakakainis talaga.
Uh, ang damit na ito ay ako mismo ang tumahi mula sa mga lumang tela. Wala naman pong espesyal. Nakakahiyang sabihin.
Ikaw ba ang tumahi? Gusto ko ang talentadong tao. Sa isang lumang damit lang ay ganyan ka nakaganda. Kung masuotan ka ng maayos, tiyak mas lalong kahanga-hanga. Ganito na lang, sa katapusan ng buwan ay may isang kasiyahan. Iniimbitahan kitang dumalo. Pwede ba?
Hindi po ako pupunta. Wala naman akong magarang damit. Nakakahiya kung ganito ang suot ko.
Sa araw ng kasiyahan ay susunduin kita at bibigyan ng bestida. Aalis na, magkita tayo sa araw na yon.
Ay, teka, Ginoong Peter.
Ang lakas ng loob mo, Mary. Ginamit mo si Peter para maimbitahan ka sa party. Sino ka ba para agawin ang fiancé ko? Magbabayad ka. Tatahiin mo agad ang isa sero magagandang damit panggabi para sa kasiyahan kasama si Peter. Hanggat di mo tapos, huwag kang lalabas sa bodega.
Senyorita, aabutin ng ilang buwan para tumahi ng sampung damit. Ibig sabihin, ikukulong mo ako rito.
Tama. Hindi ba't mahusay ka sa pananahi? Tapusin mo agad para makalabas. Kung hindi, manatili riyan.
Pero, ako.
Pero ano? Ang galing mong mang-akit. Kaya mong gawin. Alamin mo ang kalagayan mo. Isa kang maruming nilalang. Tumahi ka ng maayos o walang sweldo ngayong buwan.
Baka nga, nakita niya akong kausap si Peter, kaya siya nagalit. Si Peter ay nangakong susunduin ako, pero ayaw niya akong makalabas para makita siya. Tapusin. Ayokong bigyan. Makita.
Pagkatapos ng araw na iyon, ikinulong ni Helen si Mary sa bodega at hindi siya pinayagang lumabas. Wala siyang ibang magawa kundi tapusin ang isa sero damit na ipinagawa ni Helen.
Hoy, iha, gumising ka.
Ha? May tumatawag yata sa akin.
Ako. Ito.
Uy! Sino kayo? Bakit napakaliit niyo po?
Ako ay mula sa kaharian ng mga duwende, at ako ang tagapangalaga ni Prinsesa Teresa.
Talaga? Hindi ko pa narinig ang kaharian ng mga duwende. May ganyang lugar talaga sa mundo? Pero ano po ang dahilan ng pagpunta niyo rito?
Narito ako upang hanapin ka. Malapit na ang kaarawan ng prinsesa, at magkakaroon ng engrandeng kasiyahan sa palasyo. Kailangan niya ng mga magagandang bestida. Ngunit may sakit ang aming mananahi.
Ibig niyong sabihin, gusto niyo akong tumulong.
Tama ka. Nakita kong mahusay kang manahi. Ang mga damit na ginawa mo ay napakaganda, bagay na bagay kay prinsesa. Pumapayag ka bang sumama sa akin pabalik sa kaharian?
Handa na ako. Paano makakarating? Kapag nalaman ni Helen, tiyak may parusa.
Wala kang dapat ipag-alala. Kahit gaano ka katagal mawala, pagbalik mo ay mananatiling pareho ang oras, at walang magbabago. Hindi malalaman ng amo mo na nawala ka. Talagang hindi niya malalaman.
Naku, ako'y lumiit din.
Huwag kang mag-alala, ginawa ko lang ito para madali kitang madala. Pagkatapos ng lahat, ibabalik ko ang laki at anyo mo. Tara na!
Saan ba ito? Ang ganda naman.
Ito ang kastilyo ng aming kaharian. Naghihintay na sa loob ang prinsesa. Pumasok ka na.
Opo, Gino.
Nakuha mo na ang sukat ng prinsesa. Ito ang lugar mo para magtrabaho at magpahinga. Kung kailangan ng tulong, tawagin mo. Pwede ka mamasyal sa hardin kung gusto mo.
Naiintindihan ko. Salamat. Daming tela dito, makakagawa ako ng damit para sa prinsesa.
Maganda ang gawa mo. Di ka pababayaan ng prinsesa.
Di ko bibigyin. Para sa tiwala niyo.
Agad na nagsimulang magtrabaho si Mary, at sa loob lang ng ilang araw, natapos niya ang isang napakagarang damit na inalay niya sa prinsesa. Napakaganda at tamang-tama ang sukat. Ang talento mo'y hindi hamak sa mananahi ng kaharian.
Salamat, prinsesa.
Magaling ang ginawa mo. Hindi ako nagkamali sa pagpili sa'yo.
Tagapamahala, gantimpalaan siya at ihatid. Kapag kailangan natin, ipatawag siya.
Opo, mahal na prinsesa.
Maraming salamat po, prinsesa.
Ito ang gantimpala mula sa prinsesa para sa'yo. Sana'y magkita tayo muli.
Salamat po. Totoo nga po, parang walang nagbago mula nang umalis tayo.
Siyempre. Sige, ituloy mo na ang trabaho mo. Paalam na.
Paalam. Po. Galing. Nabalik ako sa dati. Tingnan kung anong meron dito. Ay, ang daming ginto. Sapat na ito para mamuhay ng komportable. Maraming salamat, prinsesa. Mabuti po kayo.
Mm.
Sandali, kung ganito nakarami ang pera ko, bakit ko pa kailangang magtrabaho sa bahay ng amo ko? Lalabas ako, bibili bahay, magbubukas ng tindahan. Ayos na.
Dahil sa regalo ng prinsesa, yumaman si Mary. Lumipat siya at nagbukas ng sarili niyang pagawaan. Doon niya muling nakilala si Peter, at sila ay naging magkasintahan. Samantala, si Helen na selosa at masungit ay nagingit-ngit pero wala siyang magawa.
Salamat sa panonood ng video ngayong araw. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa aming channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod na kawili-wiling video. May ideya o suhestyon ka? Mag-iwan lang ng comment sa ibaba. Lagi kaming nakikinig sa inyong feedback. Kita-kits sa mga susunod na video. Magandang araw. Paalam!